Welcome, mga Bisayang dagko, sama nako. Ani nga video atong istoryahan ang bahin sa Cashme. Kining Cashme usa ni siya ka online lending app na medyo sikat na pod karon tungod sa daghan na daw nakautang nila. Unya daghan pod ang nahimong biktima ug daghan pod ang nagreklamo tungod kay duna kini dili maayong proseso, labi na bahin sa pagpaningil. So kining Cashme medyo dugay-dugay na ni siya sa Play Store. Oo. Ang mother lending company ani mao si Hupan Lending Technology Incorporated. Mao ni ang nag-run or nag-manage sa aning Cashme nga online lending app. So ang Hupan Lending Technology Incorporated mao ang narehistro sa gobyerno para mag-operate sila og lending company, especially lending app. Dinhi sa paghimo nato review sa mga online lending or online lending app, duna tay tulo ka factors nga gi-consider para maingon nato nga kining maong online lending app legit o mahimong rekomendado o mahimong atong maduulan sa panahon nga kita nagkinahanglan og kwarta. Labi na karon na daghan sa atoa, lalo na mga Bisaya, pareho nako, nga naay mga panahon nga mahubsan gyud, mahubsan ang atong panudlanan. So ang kung dati ang atong ginahimo mao moduol sa atong mga kaila ug mga higala, pero otro man pod nga nagkalisod pod ang atong mga kaila ug higala, dili na ta basta-basta makaduol nila. So naay mga opportunity kuno. Oh, opportunity kuno ang gihatag aning mga online lending app, pero kung ato yung tugkaron kining maong mga online lending app, dili man gyud siya makatabang nato. Ngano man kay grabe kadagko ang ilahang processing fee. Oo, grabe. Halos katunga sa imuhang utangon sa ilaha. Matingala ka na lang nga igabot sa imuha, wala na. Kulang-kulang na. Kulang-kulang. <laughs> Halos katunga na. Dayon, naa pa gyud interest. Dili pa gyud siya unta. Kung mahimo lang kato lang kining processing fee, pero nagpatong pa gyud sila og interest. So unsa man ning mga tulo ka factors nga atong i-consider? Mao ni siya ang una, dapat rehistrado siya sa atong gobyerno. Unsa may nag Unsa nga government agency ang naghawak ani or nagunit aning mga online lending or mga lending company? Mao ang Securities and Exchange Commission. Dapat ikaduha, dili siya loan shark. O, unsa man ning loan shark? Dapat dili siya dakog processing fee, dili po siya dakog interest. Ikatulo, dapat dili siya nag-violate sa data privacy. Buot pasabot, dili siya mangharas. Dili ta pakaulawan sa atoang mga kaila o mga kapamilya. So, tagsa-tagsaon na to kuan, connect ni si Cashme sa tulo ka factors. Si Cashme ba, number 1, rehistrado ba ni siya sa Securities and Exchange Commission? Ang tubag ana, yes, oo. Rehistrado siya sa Securities and Exchange Commission. Agig katunayan ani, atong tan-awon sa website sa Securities and Exchange Commission kung naa ba pod ilang pangalan didto. So tao nato. So adto ta sa Securities and Exchange Commission nga website. Ang website nila sec.gov.ph or www.sec.gov.ph mao na ang official website sa Securities and Exchange Commission. Sila ang nagunit aning mga lending company. O, apil na ang mga online lending app. Sa letter H, sa listahan sa mga lending companies, makita nimo sa letter H, ikatulo, gikan sa katapusan, ang Hupan Lending Technology Incorporated nga narehistro ni sa Securities and Exchange Commission adtong Enero or January 23, 2019. Medyo dugay-dugay na. Pero nagsugod og operate ang Cashme mga 2018 pa. Wala pa sila narehistro ato nga time. Oo. Nganong nakabalo ko? Tungod kay 2017 nagsugod na pud ko og pangutang og online lending. Pero 2019 aning mga panahon na ning undang nako kay ako nakita nga wala man gyud tay madaw-daw ani kundi gihigop lang gyud og maayo ang atong mga ginagmay nato nga income aning mga online lending. So mao pud na ang ako ang murag advocacy ba nga ipamata sa mga kababayan nato, mga Pilipino, labi na gyud ang mga Bisaya nga para nako, pareho nako, nga dili nato kuanon, dili nato tangkilikon ning mga online lending app nga mas labawng hinungdan nga nagpahirap gyud, nagdugang sa kalisod sa mga Pilipino karon. So ang gideclare nila sa Securities and Exchange Commission, 0.8% lang per day o 0.8%. Pero kung tutuusin, no, dako, mas dako pa gyud ana. Oh, kasagaran sa mga online lending app, ang ilang interest naa sa 1% per day. Oh.
Dayon kung malate pa jud ka, parte nimong luoya. So sa factor number 1, pasado si Cashme. Oo. Dayon, gi-acknowledge pa gyud ni siya sa Securities and Exchange Commission nga kuan siya, recorded online lending platforms ang Hupan Lending Technology, number 45 siya. O makita niyo na kung kalikuton lang gyud ninyong website sa Securities and Exchange Commission. Actually, duha ni sila kabuok ang lending app sa Hupan Lending Technology Incorporated, ang Cashme ug ang Cashwow. Wow, Cashwow. So dili man jud ka makawaw ani nila kay parte man gyud dagkuha kay ni kuan interest. Magmahay man gyud ka pag-abot sa katapusan. So mao na, no. So dili buot pasabot nga rehistrado sa Securities and Exchange Commission mo hinapos na ta nga legit sila. So duna pay duha ka factors nga atong i-consider. Pero kung makuha nila ang check sa tulo ka factors, pwede na natong mairekomenda kining lending app na atong gihisgutan. Pero isa pa lang siya na check. So adto ta sa ikaduha. Si Cashme ngay karon nakakuha na ni nag 1 million kapin nga total downloads. Ang daghan na kay nag-download ani nga kuan nga sa tawag ani nga lending app. So nakakuha pud sila og 4.0 star. Kaso lang dinhi pod sa ilahang mga nag-comment, kaduda-duda nga murag dili man mga customer pod nila, dili mga client nila. Ang estilo karon sa mga online lending app, nagbuhat sila og mga dummy account, dayon mag kuan sila, mag-rate sila og maghatag og review nga positive nga dili ilahang, dili mga fake ba, mga fake, mga dummy gani, fake, dili tinuod. O mga pangalan nga nakabutang mga kuan, mga dili Pilipino. Oo, gikan sa laing nasod. So mo nang tan-aw nimo, uy, nindot man og kuan, nindot mag-ratings, nindot naka 4 star man. Oo. Pero kung imo gyud na siyang basahon, dili na lang nato na basahon kay tungod sa ka limitado sa oras, basahon ninyo na, makaingon gyud mo nga kuan gyud siya, puro pangilad. Pangilad gyud ang estilo nila. So bisan pa man og daghan na kay nag-downloads, daghan na kayong kuan, daghan na kayong nangutang sa ilaha. Pero kung imo pong i-research, mag-research pod mo sa Google, sa Facebook, sa YouTube, makakita mo og klase-klaseng mga reviews aning Cashme o kadaghanan dili maayo. Oh, so karon naa na kay kuan, naa na kay idea.
Adto na ta sa factor number 2. Ang factor number 2, loan shark ba si Cashme? Ang tubag ana, oo. Loan shark kaayo ni si Cashme. Dako ni siya processing fee, halos katunga sa imuhang loan approve. Halimbawa, ma-approve kag 5,000, ang imo lang madawat ana no, naa sa 2,000 kapin. Oh, almost 3,000. So asa man tong 2,000 be? Oh, i-charge to nila og processing fees. Dayon, ang nakapait ani kay dili man ni siya 30 days or how many months nga naka-base diri sa ilahang app nga 91 days diri o nakabutang. Ang cash loan term is 91 days to 180 days. Dili gyud na tinuod. O baliktad kayo na kay ngano ang Cashme 7 days o 14 days lang ang gihatag nila nga repayment period. Kailangan bayaran na nimo ana. Kung first time ka, masulod jud ka diha sa 7 days. Imagine nimo nga dako kayo ang nawala. Naa pa gyud dako kayo nga interest. Pero bayaran nimo sobra pa sa kuan, sa whole amount. O asa man ka mangita karon og ibayad ana nya 7 days pa gyud. O pagay ka natagbaw og gamit sa kwarta nga imong gihiram. Pati gyud nimong luoya. Oh. So si Cashme sa number 2, dako gyud kay ni siya X dire. X gyud kay siya ani. Kanang pagka himong loan shark og kanang dako niya nga kuan na tagtawag ani. Basta <laughs> loan shark siya. Pagka adto na punta sa factor number 3, dapat ang isang or ang usa ka online lending app dili siya nag-violate sa data privacy. Kanang gamiton gani ang imuhang mga personal information against sa imuha. So unsa man ni si Cashme, violators ba pod ni siya? Ang tubag ana, oo. Si Cashme nigamit sad ni siya og mga third party collectors. Kanang third party collectors, grabe gina sila. Kuyaw kay na sila maningil. Kay hurat hurat huraton gyud ka, hadlokon kag taman-taman. Oo. Padal-an pa ka og bisag unsa diha nga mga panghadlok. So, ang buhaton na nila, harason kanila. Oo. Sunod ana, pakaulawan na ka. Bisan pag kuan ha, kanang ang imong due date karon nga adlaw. Kung moingon gani sila nga alauna dapat makabayad na ka, bayaran gyud nimo alauna kay kung mo lampas na ka ana, sigurado gyud nga tanan nimong mga contacts kay sa pag-apply man gud nimo, actually dali ra kay mag-apply aning Cashme. O perte ra gyud dali ra kay nimo madawat ang kwarta. Pero nganong magkuan ka ba, huna-huna ka nganong ana man sila kadali mo buhi og kwarta. So buot pasabot, nganong misalig man sila nimo tungod gid ay kay naa sila gigunitan nga collateral nga dili Kuan, dili gyud nimo maka ma-deny. Unsa may mga collateral nga ilahang gunitan? Kanang imuhang personal information ug kanang imong <clears throat> unsa man imong contacts. Makita nila na imong contacts. Kay pag-apply nimo, no, tagaan man nimo na sila access sa imong contacts. So tan-aw na nila, uy, na may mga bigati ng mga tao sa imong contacts. So bigyan ka na og kuan kay bigyan ka na og chance pag ma-approve ka, makuha na nimo kwarta sa panahon nga ting bayad, dili gyud ka makaingon nga dili ka mobayad kay ngano, agoy, katong imong mga contacts nga naa sa imong cellphone, sa imong phone book, mao to'y ilahang istorbohon, pakaulawan kanila. Oo. Hadlokon pud to nilag apil. Oh. Duha ang mahimong kalaban nimo dinhi, ang mga collectors ni Cashme og ang imong mga amigo nga naa sa imong phone book. O, maski watong wala nimo nakaila o wala kaila sa imuha, basta na phone book nimo tong ilahang mga number. Daghan ng chance, ay daghan chance, <laughs> daghang nanghitabo nga kuan ra ito siya, supplier ra ito siya, niya gikuha nimo ang iyang cellphone number, gibutang nimo sa imong phone book, nahigop pud og apil, gipadalhan pud og text apil aning mga online collectors. Pagka gotsinanggo gyud. Oh. So unsa man ni si Cashme? Ang estilo ni Cashme ay data privacy violators. Nagpakaulawan po ka ani nila kung dili ka makabayad. Usa sa mga biktima nga atong sayron ang iyang istorya bahin ani ni Cashme. Kani si Cashme, naa ni siya diri oh. Oh, si MC Vlogs ang kuan. Shout out kay MC Vlogs. Ingon niya diri, Tagalog lang niya. By the way, ang Bisayang Dagko kuan ni siya, kauban ni siya nga channel sa Usapang Loan at Online Lending. So ingon siya diri, "Hi, nabiktima ako dyan, sabi sa akin bago mag 11:30 kailangan ko na daw magbayad. Sabi ko naman malate ako ng oras. Aba, pagdating ng 1 p.m., nag-text blast na sila sa mga contacts ko. Samantala, hindi pa tapos ang araw ko sa due. Nagmumura sila at nanghaharas, babae po yung tumawag sa akin. Nagbabayad pa din ako at 2:30. Nung araw na yon, grabe yan sila. Makakarma din yan kahit bayad na ako, nag-text blast pa din sila. Ang sama ng mga sinasabi nila, ang sama ng ugali nila." So, Grabe gyud ni si Cashme. Ako kilala na kay na ako na si Cashme kay 2018 pa lang, pag start pa ni ani niya launch, wala na subaybayan na nako ni. Pero natingala ko nga wa man gihapon ni siya na raid. Daghan ang na-raid ng mga online lending app. Siguro giipon pa sa mga PNP Cybercrime or NBI sa Cybercrime Division ang mga reklamo gikan sa mga taong nabiktima nila. So karon nagbuhat po ko og mga video nga Bisaya kay kasagaran man gud pod sa mga naa dito sa isa ka channel nako nga Tagalog, dili kay makasabot og Bisaya. So mas maayo gyud po ning Bisaya kay Bisaya man ko, so ma-express nako kung unsay iistorya nako sa inyo ha, nga unta malikayan kay ngano karong panahona daghan na gyud kayong mga Bisaya nga nabiktima ani pud nila. Sa una mga Tagalog lang kasagaran, karon mga Bisaya naa na sa kuan, nag-expand na ang mga online lending app naa na sa Visayas ug Mindanao. So daghan na kayong naistorya nako, daghan na kayong nag-comment, nagsumbong sa amoa nga mga Bisaya nga mao lagi na oh, giharas o gihadlok sila. So sa tulo ka factors, ang Cashme nakakuha lang siya check sa factor number 1. Pero sa factor number 2 ug factor number 3, X gyud, dagko kayong X ni si Cashme. Mao overall ani si Cashme dili gyud namo rekomendado nga inyong utangan, lalo na sa mga Bisayang dagko nga pareho nako, dili gyud ta mangutang ani niya kay ngano dako gyud kay problema imong atubangon ani kung dili ka makabayad. Imagine nimo ha, kung malate lang kag oras, ma na pakaulawan gyud ka sa imong mga kaila, mga parente nimo, mga amigo nimo. Oh, bastos pa jud kaayo ni silang ipang-text sa imong mga amigo. Tanan nga nasa imong contacts makadawat og dili gyud nindot basahon nga text. Oh, lami kayo kuan. Oh, kamo na mo sumpay. Basta dili basihan nga rehistrado sa Securities and Exchange Commission, legit na ang usa ka online lending app. Oh. Basta dili gani siya mo pasa sa tulo ka factors, basic factors pa lang, dili gani siya kapasa. Itsapuy ra gina, ayaw gid ninyo na panumbalinga ug ayaw gid mo pag-attempt nga mangutang ani kay maproblema gid mo. Daghan na kayong mga taong nako nagpakamatay tungod lang kay gipakaulawan o giharas og maayo sa mga online lending collectors. So daghang salamat ug sa dili pa ta mahuman, akong gihangyo nga i-subscribe ang YouTube channel nga Bisayang Dagko para Managhan ta diri. Oo. Kay katong mga naa dito sa akong Tagalog na <laughs> kuan, Tagalog nga channel, ako tong birahon diri itong mga Bisaya para magkasinabot gyud taman. Oh, kay dito dili gyud pud kay nako ma-experts ang mga laglom nga Tagalog. Daghan kayong salamat sa inyo. Please subscribe Bisayang Dagko YouTube channel ug huwag ayaw kalimot i-hit ang among notification bell para kada naa ako'y bagong upload nga review sa mga online lending app, inyo pong mabasa. Oh, inyo pong mabasa or matanaw para magka-idea mo nga dili di maayo. Kay daghan gyud kayo karon advertisement sa Facebook, YouTube, sa Messenger o sa Instagram na. Kasagaran sa mga bag-ong biktima karon, nakuha nila ang mga lending app sa advertisement. Lahi ang igawas nila sa advertisement kaysa actual nga computation sa inyong loan. So daghan kayong salamat sa hantod sa sunod. Paalam.